Mga kabakyard. Ito yung mga sisiw nating bagong tanggal natin sa incubator mga kabakyard. Tatlong piraso sila. Ayan o. Ngayon mga kabakyard, share ko lang sa mga lalo sa mga baguhan na bibreed na mga panabong. Ito mga kabakyard, natutunan ko rin sa mga kapatid nating nagbi-breed, lalo na yung mga matatagal na nagbi-breed, na marami na silang karanasan sa pagbi-breed. Ngayon na ito lang natutunan ko din, maganda rin ito. Pag galing sa incubator mga kabakyard, malakas na sila. Yan. Ang gagawin natin, painumin natin ng tubig na may asukal. Tubig na may asukal mga kabakyard kasi para matanggal yung mga dumi sa loob ng kanilang bituka, malilinis, maiipot nila. Yan ang napansin ko, pagkatapos nilang makainom ng ganito, may iipot sila ng madumi. Eh, pinapainom ko sila. Nagtitimpla akong ganito, tapos pinapainom ko silang ganyan, isa-isa. Yan. Yan lang ginagawa ko. Maganda naman resulta mga kabakyard. Para nalinis yung kanilang mga dumi-dumi na nasa loob ng kanilang bituka, nalilinis. Yan ang natutunan ko rin sa ating mga kapatid na mga matatagal na nagbi-breed. Kaya ginaya ko rin ito at isi-share ko rin sa inyo para makakatulong sa atin to. Malaking tulong to mga kabakyard sa akin. Simula ginamit ko ito, maganda ang ano nila, kain. Nakain sila, mabilis silang lumaki. Saka yun, healthy sila. Pagkatapos nito mga kabakyard, siyempre mamarkingan natin. Kasi may mga marking, lahat ng mga manok ko, puro may marking. Ito mga kabakyard, ang marking nito kasi Biboy Enriquez ito. Sinunod ko yung marking ng inahin. Kasi madali nating malaman kung anong tatay. Ang marking nito, out and out. Marking ng nanay. Yan ang sinusunod ko. Out and out, ano lang, layer cutter lang ang gamit ko. Kaya lahat ng mga nagbe-breed backyard, lalo sa mga backyard, magmarking tayo mga kapatid. Kasi lalo na pag magpapanalo ng ating mga palahi, hindi natin alam kung anong lahi na yan, na ano na, halo-halo na. Kaya sa mga backyard nating breeder na hindi nagmamarking, hula-hula, pag nagpalahi tayo, mga maliliit, mga bansot, kasi ano na sila, yung halo-halo na. Kaya kailangan natin ng marking. Sa akin, puro marking, may marking lahat yan, mga sisiw. Madali kong makilala pag nakita ko.
Yan, puro may marking talaga yan. Markingan natin para madali nating makilala kung anong lahi yan. Kasi sa broodcock, madali lang eh. Madali lang natin makikilala. Yan, umiinom na sila. Oh. Mamaya, ilalagay ko na to doon sa brooder. Kasi magdadala naman ako doon sa bundok. Iakyat ko na yung mga medyo malalaki na. Hindi pwede yung mga medyo malalaki na isama dito. Kasi pag nagtatakbuhan yung mga malalaki na, natutumba itong mga ito. Kaya napipilayan sila. Kaya yan ang diskarte ko. Pag may medyo malalaki na, takbo na sa bukid. Lagay ko na sa maliit kong ano. Lagay lang ako sa, kung kaya scratch pin, lagyan mo ng mga dahon-dahon. Doon na sila. Doon na sila matutulog. Doon na sila kakain. Yan ang ginagawa ko. Share ko lang. Maraming salamat. God bless and bye-bye.